Good morning guys! Welcome back to AndreaJej T V. And yes, for today's video guys, um, it's basketball day. Kung kahapon last uh, third, uh, yeah, yesterday or last night, um, billiard vlog yung ginawa namin um, ni Andrea uh, sa tournament niya guys. Ngayon ako naman, basketball. So ayan, um, hindi kami masyado nakakapag uh, laro ng basketball last summer, saka nakapaglaro siya ng billiard last summer kasi more on travel nga kami guys. So ayan, um, kami ni, Andre, ni Andrea, uh, very supportive kami sa isa't isa in terms sa mga gusto namin gawin. And syempre may mga um, things kami na ano, you know, hobbies or like yung talagang um, her love playing. So tulad ng pagbibilyar niya, dati guys di naman talaga marunong magbilyar, hanggang sa natuto nga lang ako kasi tinuruan niya ako. And ayun, um, nakakalaro-laro na ako ng bilyar and na-enjoy ko na panoorin. Kaya tuwing may laban siya or tuwing uh, sumasali siya ng tournament, lagi ako nandun. Hindi ako lumalaban sa tournament guys kasi hindi ako pang tournament. Um, yeah, sinusuportahan lang natin siya. And yeah, ini- nai-enjoy ko din yung panunood. Ngayon guys, uh, medyo ano na ako, nanonood na ako parati ng mga billiard tournament dahil sa kanya. So na-influensya niya ako doon. And sa basketball naman guys, basketball, parehas naming love ang basketball. Uh, die hard Ginebra fan yan si Andrea guys. Uh, parehas kami. Actually, nung um, nanliligaw pa lang ako sa kanya, nung first date namin, wala kami ibang pinag-usapan kundi yung uh, Barangay Ginebra. So, um, simula pa nung kay Jaworski, saka nung kay Bal David, uh, panahon nila uh, Noli Locsin, yan. Um, hanggang sa naging Gordon, Gin Kings. Parang nagugulat na lang kami sa isa't isa na parang, uy, napanood mo yung game na to? Yung uh, tinira ni Bernard King, yung dating import ng Ginebra, yung tinira ni Bal David ng buzzer beater against kay Asi Taulava. So, yung mga critical moment na yun, yung mga uh, greatest game na yun ng Ginebra, which is alam niya din. Um, yeah, yun yung naging topic namin hanggang sa naging uh, favorite namin ng L A Lakers at si Kobe Bryant. And naging dream nga namin hanggang ngayon, kaya kami nag, uh, nagta-travel is yung mapuntahan yung bawat home court ng N B A teams. Kasi sa Pilipinas, 'di ba, wala nga kaming cable. Lagi lang kami nanonood every Sunday ng mga Lakers game.
And parang na-amaze kami pag pinapakita yung mga ano outside ng home court or yung home court ng bawat team. So ginol namin talaga yan back pa sa Pilipinas na ganun nga, um, uh, mapuntahan namin o ma-visit namin ang mga home court ng um, uh, bawat N B A team. And ayun, so dati guys, I think high school or elementary, nag-varsity, nag-varsity player yan si Andrea ng basketball. So talaga may tira yan guys. Naalala ko noon, uh, sa bahay namin, sa harapan namin, uh, kaming dalawa, parang second year college pa lang ata kami. Oh no, third year college na kami. Naging kami. Nagbuo kami ng ano, ng basketball court, yung ha- hindi naman basketball court, parang half court lang, nagtayo lang kami ng ring saka backcourt dun sa harapan namin. Then every afternoon naglalaro kami one on one. So sobrang sayang bonding namin noon. Um, eh magaling naman din siya, shooter din. Kaya ano yun, nakaka-enjoy lang din laruin. Uh, magla- maglaro every hapon, yun yung bonding namin mag-asa, uh, mag-girlfriend, boyfriend pa noon. Uh, kasi hindi naman kami, wala naman kami masyadong pera para lumabas, or wala akong pera na, pa, na uh, para i-treat siya sa labas, minsanan lang. So yun, sabi ko, kung gusto mo basketball tayo, and gustong gusto niya naman yung ginagawa namin. So ayun, um, yeah, kaya hilig talaga niya ng, uh, ng basketball. Hanggang ngayon guys, dito sa Amerika, um, may pangilan-ngilan nagwa one on one kami. Hindi na masyado kasi ano, yun nga, minsan uh, busy na yung schedule. Pero yan, pangarap namin magkaroon ng half court man lang sa likod ng bahay namin. So uh, para at least kahit pa paano makapag one on one kami, um, o makapaglaro ng basketball. Ayan. So ayan, currently papunta na tayo sa Glenview. Glenview basketball tayo ngayon, hindi sa Rising P H kasi Sunday. So kahapon, Saturday, pumasok pa ako ng seven A M to eleven A M. So nag-pick up lang ako ng shift. I think buong uh, October ata or Saturday, bawat buong, yeah, buong October ng mga Saturday or weekend, nag-pick up ako ng schedule. Um, kasi four hours lang naman. So wala naman na tayong uh, ginagawa, wala nang travel, wala naman um, lakad. So yun, uh, nagpi-pick up, nagpi-pick up na ako ng shift every weekend, four hours. So extra bonus yun. Uh, overtime na with bonus pay pa. So ayan, kaya kaya ano, um, malaking bagay din, no? Malaking tulong din uh, para sa amin. Samahan niyo lang ako guys ngayong araw na to, um, basketball, and then pag uwi, plano namin ni Tiffany na ano, i-decorate na nga yung mga pang Halloween decoration namin from last year. Hindi ko alam, parang di ko ata na-vlog yun guys kasi nag-start na ako ng vlog last year, ano na eh, parang December na eh. So Christmas vlogging na yung ginawa ko.
So ayun, I'm looking forward na ano makapag-vlog sa um, sa um, trick or treat ni gagawin ni Tiffany kasi balak nila mag-costume dalawa ni Klein. So ayan, um, looking forward ako doon and uh, enjoy yun guys. Hopefully sana uh, wala lang talaga ako pasok or uh, yun, uh, may lakas tayo or day shift na tayo nun kasi pag night shift syempre minsan puyat. Ayun. So ayun guys, uh, <laughs> ulit-ulit ako again, samahan niyo ako sa court. So see you na lang sa court guys. Let's go. So yun guys, nandito na tayo, no. So uh, papasok na ako sa loob. Uh, late ako, ang game is seven A M Pero seven to nine naman siya, pick up game lang naman. Pero organized dito guys eh, uh, Court B and Court C. So ayun, papasok na ako sa loob. Uh, tingnan ko kung mapag-vlog pa ako. And um, yeah, seven thirty na. Late tayo thirty minutes. Let's go! Ayan guys, ang Glenview. Alam ko, madalas nyo na nakikita to sa mga vlog ko guys. Ayan, so dito kami naglalaro. Uh, Glenview, Glenview Basketball. Let's go! Ayan, alam ko nakikita nyo na to eh. <laughs> Madalas ako dito. Ayan, so yeah, pasok na ako guys. Late na ako. Bye!
So ayan guys, nakaisang game na tayo guys. Ayan. So dito ang laro sa Glenview. Nice Alex. Ang laro sa G- Glenview guys, ano? Ano bang tawag na ito? Um, parang ano kami naglalaro ay twenty. So kung ano yung number mo, kunwari number one to five ka, and then six to ten, yun yung magiging magkakampi. Tapos rotation. So dalawang laro halos. So winner stays sa umpisa. Then pag nakadalawang sunod na na game, next na. So rotation ng uh, four teams dito sa court C, and then meron din sa court B. Ayan, yun nandun naglalaro sila. So ayan. Uh, and then may time kami, twelve minutes kada laro. So ayan. Let's go. Pahinga muna tayo. Si Alex oh. Let's go Alex. Open shot. Dang. Alright, let's go.
Two hours later.
So ayun guys, uh, ayan, natapos na yung game namin guys. Um, yun, nakakapagod guys. Uh, ang ganda, two two yung game namin. Maganda ngayon kasi solid yung mga kakampi ko. Si Anton, si Mike, tapos yung isang malaki nakalimutan ko. So solid, solid kasi ano, ang ganda ng mga pasahan namin sa loob. And um, sulit yung game. Um, uh, nung una lang talaga kasi hingal na hingal kasi walang warm up, late na nga dumating tayo. So uh, mahirap guys pagka naglaro ka na wala kang warm up. Um, talagang ano, parang feeling mo magpa-blackout ka. Saka dapat nag-stretching kayo kapag maglalaro. Lalo na um, yung age natin hindi na ganong kabata. So kailangan natin i- i-start yung katawan natin ng maayos. Pero ayun, um, overall okay naman yung game. Um, chill game lang yung ginawa na ginawa ko din kasi um, malalakas din yung mga kakampi ko, saka ano, ang ganda ng uh, team play, ganda ng pasahan. Um, yun nga lang talaga pa ano, parang hinihingal ako or napagod talaga ako ng sobra kasi nga um, yun nga, puyat tayo. Nakauwi na kami ni Andrea sa bahay ng mga two thirty A M. Then nakatulog ako mga three thirty, tas nagising din ako ng mga five thirty para mag-prepare kasi ang biyahe ko pag Glenview is one hour. So ayan, uh, pauwi na ako guys. Uh, sama lang kayo, itutuloy-tuloy ko na yung vlog. So ang original plan is um, mag-decorate kami ni Tiffany ng um, pang ano namin, Halloween decoration sa labas ng bahay. Pero tingnan nyo naman guys.
Ang gloomy. So possible na umulan buong araw na ata to kasi ano eh, yung makikita nyo sa ano sa sa ulap ba na hindi parang uh, accumulated sa isang lugar yung yung uh, dilim or yung uh, ulap. So tingnan natin um um kung makakapag uh, cut ako ng grass and makapag-decorate ng mga ano Halloween uh, decoration namin sa labas ng bahay. Kung hindi, baka gawin namin yon by next weekend kasi October pa naman, ah September pa naman, and sakto mag-October. So um, may isang buwan pa. Ayan. So ayan. Um, sabi ni Andrea, nagluto daw siya ng tinola eh. So tingnan natin. Sama ko na lang kayo sa bahay and tingnan natin kung ano ma-update ko pa sa inyo. So let's go. Peace. What's up?
Hi! Hindi ka pa pumapasok.
Aha, wala akong susi, di ba?
<laughs> Ayaw nga pala.
Ayan.
Hello!
Hi, Carbing.
How's your day?
How's good? Luto ka, Hal? Say hi to the vlog.
Yes. Hello, guys.
Puyat yan, guys.
<laughs>
two thirty A M na yan eh. Ayun o! Cleo! Nauntog! Ay, hi! Ay, ba yan? Chado. Ano luluto mo, Hal?
Ito, tinola para sa malamig na araw.
Let's go. Oh, yes. Gloomy.
Naglagay tayo, guys, ng ating dahon ng sili.
Yan.
Ano?
Woo! Gutom na ako. Ayan guys, oh, tinola ni Andre. Oh, let's go. Ayan. So, ayan. Kamusta yung ano?
Ha?
Nakatulog ka?
Naman.
Nantok ako eh.
<laughs> Inaantok pa siya kasi late na kami natapos. Tapos maaga, maaga siya gumising para sa basketball game niya.
<laughs> Ayan.
And guys, panoorin niyo yung vlog namin about yung game ko. Uh, it's been a good experience.
<laughs> So, ayun nga yung mga unang i-upload kaysa tong basketball eh.
<laughs> Kaya nga, ah, panoorin nga nila.
<laughs> Ah, okay. Oo, yun guys, na-upload na yan. Ayan, panoorin niyo yun.
Panoorin niyo.
<laughs> Let's go.
Ayan.
And ayun na nga guys. So, siguro dito ko natatapusin yung vlog. And, um, yan, may mga gulay pa si Andre.
<laughs> Yeah, mga last few harvests of the um season.
Oh. <laughs> Yeah.
Uh, actually, fall season na, pero marami pa akong bunga ng tomatoes.
Season. Fall na eh. Oo, fall season. Mm-hmm.
Um, yung sili, ang dami pa sobra.
Yes.
So, hopefully, <laughs> um, marami pa kami ma- ma-harvest bago mag-winter.
Yeah. Harvest. Mm-hmm.
And yun, magpo-fall planting tayo, guys.
Yes.
Abangan nyo yan.
So, magpo-fall na guys.
<laughs>
Abangan nyo. Siguro, uh, umuulan eh. Hindi na kami mag-ano ni uh, Claire uh, decorate ng front. Iba-vlog ko din yon uh, yung uh, mga pang Halloween decoration namin.
Halloween.
And abangan nyo, trick or, trick or treat. Paano ba nga ba mag trick or treat dito sa U S?
So, ayan guys. Thank you, thank you sa lahat ng mga sumusuporta sa vlog namin, guys. Um, shoutout sa mga new subscribers. Marami sila guys. Eh. So, gagawa ako ng mga, um, ano ba tawag nito? Um, shoutout uh, video again. Uh, dahil marami ng mga nag-subscribe lately and mga nagko-comment. Uh, yeah, gusto ko lang i-shoutout si uh, Life with the Coronels, taga Canada yon, lagi nanonood uh, sa vlog natin.
Hello po.
Ayan. And uh, ayan, si Gerson, siyempre, saka si uh, Isay Chan channel.
Yeah.
Yeah. So, yeah, mga Pinoy, let's go.
Pinoy, let's go.
Gagawa tayo ng vlog, uh, separate na uh, shoutout.
Next and shy.
Yeah. <laughs> Ayan, so Dex and Chai Vlogs. Yan, oh, support nyo yan, guys. Ayan, so yeah, dito na namin tatapusin yung vlog. Maraming maraming salamat sa uh, sumusuporta sa amin. Uh, road to one five, one thousand four hundred three na tayo, guys. ninety-seven, nagka-countdown kami. So ayan, maraming maraming salamat. Ingat kayo parati and God bless.
Bye.